Pagod na akong magsinungaling. Maglihim.
<sighs> Ganito ate, kung nahihirapan ka na, sa akin muna si Buboy. Ako bahala. Ako bahala magpaliwanag sa kanya. Dahil hanggat maaari, ayaw nating malason yung isip niya sa mga bagay na, na maaaring magbigay sa kanya ng trauma. Di ba? Ako bahala kay Buboy, ate. Tutulungan kita. Huwag kang mag-alala. At sabay-sabay tayong manalig. Kasama mo ko, ate, na si Kuya Bert nandyan. Buhay. Dahil alam ko at naniniwala ako sa kapangyarihan ng langit na tutugunan niya yung mga panalangin natin. Na balang araw, sa lalong madaling panahon, babalik na si Kuya Bert sa piling natin. Dahil si Kuya Bert, alam kong mabuting tao. Alam kong nandyan lang siya. At magbabalik rin sa piling natin, Ate Nene.
Eh kung ganoon, buhay man o kung hindi, ang mahalaga makita siya. At sana sa mga nawawalan din ng pamilya, eh mabigyan din ng hustisya ang kanilang mga paghihirap at pagdusa.
Ka-Vibes! Inyong natunghayan at narinig ang kwento ni Nene sa Ang Drama Mo Live!
Ang drama mo live!
Kwento ng pighati, kwento ng pag-asa at kwento, kwento ng pagkawala. Totoong kwento na nangyayari ngayon, totoong kwento ng totoong tao, at kwento ng lungkot, syempre.
Mm-mm.
Di ba?
Mm-mm.
Napakaseryoso po ng uh, drama natin ngayong umagang ito, mga ka-vibes.
Totoo.
Hindi naman lingid sa kaalaman ninyo na yung mga nangyayari ngayon, yung mga napapabalita natin sa T V, sa radyo at syempre sa online, yung mga nawawalang uh, mga sabongero na di umano, di umano ay uh, nagkaroon ng uh, hindi magandang sinapit.
Totoo. Mm-mm. Mm-mm.
Di ba? Wala pa man namang uh, talagang uh, pinal.
Wala pang confirmation.
Wala pang confirmation.
Wala pang final.
Magpasangga ngayon, hinihintay pa rin kung anong resulta ng mga naituro at mga natagpuan na di umano yung mga buto ng tao doon sa Taal.
Mm-mm. Totoo.
Pero ang kinaganda rito kasi yung mga otoridad ay maagaran na kumikilos at gumagawa ng paraan para mabigyan ng uh, kasagutan yung mga katanungan na matagal nang uh, tumatakbo sa isip ng ating mga ka-vibes.
Mm-mm.
Lalong-lalo na yung, uh, yung mga kapamilya ng ating uh, mga ka-vibes na biktima ng mga nawawalang sabongero, di ba?
Mm-mm. Totoo.
Ito yung feeling na walang, uh, walang kasiguraduhan kung kailan sila magbabalik, di ba?
Totoo.
Parang taon na ang binibilang nung mga taong nawala na ito na may kaugnayan nga sa sabong.
Correct. Mm-mm.
Eh, at least ngayon, nabibigyan unti-unti ng kasagutan. Ito man ay maging uh, positive, ito man ay negative. Ang importante magkaroon na ng tuldok. Kasi ang hirap kasi, di ba, ang isang katanungan na habang uh, hindi nabibigyan ng kasagutan, hindi ka talaga patutulugin nito eh.
Yun yun eh. Totoo.
Eh, lalong-lalo na yung mga mahal sa buhay nung mga nawawala mismo, di ba?
Totoo. Mm. Napakahirap niyan.
Mm.
Pero alam nyo, ang nakakatuwa naman dito, eh, yung good naman, yung good side dito sa story na to is merong tao na tumutulong sa pamilyang mga nawalan.
Mm. Mm.
At hindi lang yan, meron ding support system itong si Aling Nene, which is si Rodel, 'di ba?
Oo. Mm.
Talagang yun yung maganda eh, kasi sa hirap na pinagdadaanan ng isang ina, 'di ba?
Mm.
Isang ina, asawa, kapatid, mahirap yung dinadala niya, yung uh, binibitbit niya araw-araw.
Mm. Mm.
Tapos hinahanap pa ng anak. Alam mo yun, parang hindi niya na rin alam kung paano ba susolusyonan.
Mm.
Pero alam niyang malakas siya.
Mm.
Alam niyang matapang siya. At alam niya sa sarili niya na napakahirap.
Alam mo, totoo, totoo yung man sinabi mo na malakas talaga si Aling Nene. Ang problema, nagpapahina sa kanya yung mismong anak niya.
Malakas siya. Yun yun eh.
Kasi nga hindi niya alam kung, kung hanggang saan siya magpapaliwanag at aabutin ng pangunawa niya yung kaya niyang ipaliwanag doon sa bata na maiintindihan ng bata, di ba?
Oo. Mm. Mm.
Kasi syempre, hindi mo naman din mapipilit yung bata na ito lang yung dapat maintindihan, ito yung dapat mong paniwalaan.
Mm.
Kasi habang nagkaka...
Mm.
Eh, ilang, ilang taon na ba to? Four year, four, uh, grade four na to eh.
Grade four na, so mga nine, eight, ganon.
So mga nasa some nine, ten, mga ganun, oo. Eh may isip na to eh, si, si Buboy.
Totoo.
So nau- nauunawaan at naiintindihan niya na yung mga nasa paligid niya.
Mm.
Hinahanap niya nga yung tatay niya eh. Batid niya na nawawala. Gusto niya lang ng confirmation. Diba?
Mm.
Galing sa nanay niya. Eh yung nanay niya, hindi rin naman alam kung ano ipapaliwanag at paano ipapaliwanag at ipapaunawa doon sa anak niya yung tunay na nangyayari.
Mahirap yun, ah. Mm.
Kasi kahit yung nanay niya, na, naku-confuse. Ano ba talaga nangyari?
Mm.
Nasaan ba itong asawa ko si Bert?
'Di ba?
Di ba? Pa- pa- paano ko sasabihin sa kanya?
Yun yun eh.
Gusto ko man sabihin, nararamdaman ko na talagang wala na, pero gusto ko, kumakapit pa rin ako sa pag-asa na nandyan pa rin siya at uuwi ng buhay.
Mm. Mm.
Gaya nung uh, ipinapaunawa sa kanya nung, nung ano niya, in-law niya, brother-in-law niya, na si Rodel, di ba?
Na si Rodel.
Ang hirap ng ganon.
Napakahirap.
Tayo nga, pag ano, uh, yung...
Hindi, let's say ganito, sa bahay, ikaw, yung nanay mo hinahanap ka sa labas.
Mm.
Hindi ka pa umuuwi, 'di ba?
Mm. Mm.
Di ka pa umuuwi, di ang nangyayari, parang asa na to si ano, si Kiko, hindi, hindi mapakali.
Di mapakali.
Eh, what more pa yung tao na, alam mo yun, apat na taon na nawawala at hindi pa umuuwi, hindi alam kung nasaan.
Mm. Mm.
'Di ba? Yun yung ano eh, yun yung sabihin na lang natin, napakahirap. Eh siya, parang ang tagal, ang tagal na, ang tagal na yung dinadamdam niya.
O isa pang sample. Isa pang sample, karelasyon mo. Naghiwalay kayo, wala man lang closure.
Parang ganun, 'di ba?
Di ba? Ganun yung sakit.
Mm.
Ano pa to, asawa mo?
Mm.
Hindi mo alam kung saan nagpunta, kung saan, kung saan napadpad.
Mm.
Okay ba siya? Nakakakain ba siya?
Yun yun eh. Yung ikaw nakakakain ng matino, nakakatulog ng mahimbing.
Ang, ang importante pa, buhay pa ba to? Di ba?
Yun, totoo yun. Yun yung tanong.
Uuwi pa ba to ng malakas? Di ba? Yun ang pinakamahirap doon. Kaya doon sa mga uh, kamag-anakan, mga kamag-anak at kapamilya ng ating mga ka-vibes na nawawala, na may kaugnayan po sa sabong, Di ba? Kapit lang po tayo na doon sa positive side at doon sa magandang balita na hindi sila kasama doon sa mga di umano'y natagpuan ng mga buto doon sa Taal, di ba?
Mm. Pero ang tanong nga kasi, yung question dyan, if hindi sila kasama doon sa mahanap man doon sa Taal, nasaan yung asawa nila?
Mm. Mm. Yun pa rin ang malaking katanungan.
Asan? Yun na naman. May another ano naman sila stage kung saan hahanapin na naman nila. Parang mag-start ulit sila from the scratch, diba?
Well, well at least hindi, hindi mababawasan na yung ano, yung bigat na dala-dala nila, di ba?
Na dinadala.
At least mababawasan yun. Kasi at least hindi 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 magkakaroon ng confirmation na na wala na. Di ba? Hindi hindi in, kahit masabihin natin na wala na, tegi na. At least hindi man lang dumaan doon sa pasakit na pinahirapan muna, ibinaon doon sa Taal, di ba?
Mm-mm. Pero alam mo, ang sa ang take ko naman dyan, for me, ano eh, you have to accept muna.
Mm.
First of all, accept. Kailangan mo munang i-accept kung ano man yung mangyari. Kasi acceptance yung makakapagpagaan ng feeling mo. For me, yun yung ano eh, parang yun yung key para kahit papaano gumaan yung, yung nararamdaman mo. Kailangan ano ka na, ready ka na. Kasi minsan mahirap kapag sobrang negative mo, tas sobrang positive mo na parang niloloko mo na yung sarili mo, napakahirap nun. Diba? Parang gagawa ka na lang, ay baka nagpapayaman yung asawa ko, baka pagbalik, pupunta na kami ng ibang bansa, mga ganon.
Hindi. Ako gusto ko lang sabihin din sa'yo, Kim, na ano, na wala naman mas- masama doon sa parang niloloko mo na yung sarili mo.
Mm-mm.
Kasi minsan kailangan natin lokohin ang sarili natin eh. Kailangan natin gawin yun. Bakit kanyo? Kasi wala naman tayong ibang no choice paminsan-minsan. Kinakailangan natin lokohin ang sarili natin na hindi may pag-asa pa to kahit alam mong wala na. Di ba? Kasi wala ka namang ibang no choice at wala kang magagawa. Kundi pang kapi, dumulang, yun lang yung kakapitan mo. Nalokohin mo ng sarili mo. Kasi alam mo naman ang totoo. Pero kailangan mo siyang lokohin. Kailangan mong utuin ang sarili mo para lang hindi ka masyadong maapektuhan ng mga nangyayari. Di ba?
Nagigets ko yung point mo.
Mm. Eh, ba't galit ka sa akin?
Naiintindihan ko yun, ha? Wala namang problema doon. Ang sa akin kasi, it's how I cope up.
Hmm.
Diba? In order for me to move on.
O, iba-iba.
And how can I move?
Iba-iba tayo ng ano, iba-iba tayo ng coping mechanism.
Yes.
Pero ako sinasabi ko lang para in general do sa ating mga ka-vibes na, di ba?
Correct. Mm-mm.
Wala tayong ibang no choice kundi loko.
Yes.
Kailangan natin lokohin yung sarili natin. Let's give it to it, di ba? Let's give, oh sige, hotdog. Di ba?
Yun yun eh.
Mabigat eh, mabigat kasi siya.
Iba-iba eh. Mabigat and you have to look forward, especially if marami kang responsibility.
Mm-mm.
'Diba? Na parang hindi ka pwedeng tumigil sa buhay mo. Kailangan tuloy-tuloy ka lang. So, kailangan, for me, accept muna. Mag-accept, i-accept mo muna sa sarili mo para ikaw makapag-move forward. I-accept mo kung ano man yung mangyari, okay na yon. Kasi nga sabi mo nga, wala nang no choice. So yun, for me, para makapag-move on.
Nagiging raketera ka na.
Sabi mo nga, and now.
And now.
O, di ba? Mm.
Basta yun. Yun lang naman for Kim Churva.
Mm.
Makasama pa po to, baka magkaiyakan lang tayo dito.
Ba, sino ba sabing umiyak ka?
Ikaw kasi!
<laughs> Sino ba sabi umiyak? Walang iiyak! Di ba? Ganun talaga ang buhay natin, eh. Mga ka-vibes, lagi yung tandaan, sasabihin ng tito mong Kiko.
Mm-mm.
Ang buhay natin maraming pagsubok, ang buhay natin maraming pighati, at ang buhay natin napakaraming misteryo. Lagi mo lang din tatandaan, huwag mong pipilitin na unawain ang mga bagay na hindi mo na kayang maunawaan. Kasi hanggat inuunawa mo siya, hanggat pinipilit mo kontrolin yung mga bagay na hindi mo na kayang makontrol, mas lalo kang mawawala sa wisyo. Di ba mga kabisyo?
Ay, iba yun.
Ay, baba yun. Sorry, sorry.
Napunta tayo sa iba.
Di ba? Huwag mo nang pilitin. Ganun talaga. Just go with the flow. Move forward. Gawin mo yung mga bagay na makakapagpasaya sa'yo, kahit masakit, kahit merong espasyo na naiwan.
Tuloy. Mm-mm. Tama.
Along the way, mapupunan din naman yan. Huwag nating madaliin lang yung mga bagay-bagay. Di ba? Talagang masakit.
Tuloy lang.
Oh, tuloy.
Tuloy lang ang laban.
Oh, tuloy ko din sinasabi ko. Wait lang.
<laughs>
<laughs> Nabibitin si Jeff Tanzoloveros eh. Sabi niya, paiyak na siya eh. Oh. Di ba? Yan talaga ang buhay eh. Hirap talaga, di ba? Na kahit tayo, di ba? Wala naman tayo, hindi naman tayo kasa- kasama sa mga bagay na, ay, sa mga usapin na, um, halimbawa ako, hindi naman ako, parang wala naman ako kaugnayan doon sa mga nangyayari ngayon sa napapanood natin, di ba? Sa mga sabongero. Pero kung isipin ko, kung ako na sa sitwasyon nila, ang hirap.
Hirap.
Sobrang hirap, di ba? Hirap talaga. Parang masisiraan ako ng bait. Pero, may sarili akong struggles, may sarili akong problema. Pero, ang turo nga sa akin, at natutunan ko, turo ng buhay, huwag mong piliting unawain yung mga bagay na hindi mo na kontrolado. Di ba? Etong tanong ko. Okay, walang iyak ha? Walang iyak. Ikaw ba, Kim Churva?
Walang iyak pero naiiyak na. <laughs> Ba't mo kasi may ganyan? Mm.
Ikaw, Kim Churva. Tanong ng tito mong Kiko. Honest na sagot. Sa isang honest na tanong, kaya mo pa?
Kaya pa. Kaya pa.
At kakayanin. Especially if may mga taong, alam mo yon, feeling mo na di ka nag-iisa. As long as, habang lumalaban ka, may lumalaban din sa likod mo. Kasi mahirap na pag wala eh. Tsaka, kapag di mo kakayanin, paano na lang if may mabigat pang pagsubok na ibigay sa'yo si God? Diba? Talo ka. Para sa akin, kakayanin ko. Kaya pa.
Kung nanonood ngayon, nakikinig yung tatay mo, anong gusto mo sabihin sa kanya?
Pa, kung, na, kung nakikinig ka, kung nasan ka man. Diba? Andito lang ako. Huwag kang mag-alala. Hahanapin ka namin. At huwag kang mag-alala, lalaban kami. Lalo na ako. Yun lang. Huwag kang mag-alala. Kaya namin ni Mark. Lalaban kami. Kaya ko to. Magkikita na tayo.
Para sa lahat ng ating mga ka-vibes na dumadaan sa mga pagsubok ng buhay, tumatayo sa sarili nilang mga paa, huwag kayo mag-alala dahil nakikita ng langit ang lahat ng inyong mga sakripisyo at paghihirap sa buhay. Di ba? Hindi magtatagal, kayo'y giginhawa, kayo'y pagpapalain. Huwag lang kayo mapapagod na gumawa ng tama. At sa lahat ng mga taong nahihirapan, gaya ni Kim Churva, para saan pat matatapos din ang unos sa buhay ninyo, di ba? Kaya Kim Churva, sabi ng mga ka-vibes natin, big hugs para sa'yo, di ba? Oh.
Oh.
At isa lang ang patunay sa pagkakataon na to. Napaiyak ko si Kim Churva. <laughs>
Vincent!
Napaiyak ko!
Nakakainis! Sabi ko, walang...
Tagumpay!
Sabi ko, light lang.
<laughs> Tagumpay!
Sabi... <laughs> Sabi ko, light lang eh.
Oh yeah, baby! <laughs>
Sabi ko, uy, wag na tayong umano dun ah. Pre-prod na eh, walang, wala, wag tayong pupunta dun.
Diyos ko, Ginoo. Pero seryoso, ha? <laughs> Dahil gusto lang, gusto lang, gusto lang natin siya patawanin, be.
Kita mo yung mga advice ko nga eh. Unlimited lang eh.
Kasi masyado na mabigat, di ba? Ganun talaga ang buhay natin.
Oh.
Gaya ng sabi ko nga, maraming misteryo, maraming mga bagay na hindi natin kontrolado at hindi na natin kaya unawain, pero wag natin piliting intindihin. Hayaan lang natin to. Just go with the flow.
Yes.
Stand firm. Stand straight.
Mm-mm.
Arm forward, arm sideward. Di ba? Just live with your life.
True.
Mahirap man ang buhay, pero magiging magaan yan kung gagawa ka ng paraan.
Tama.
Yan!
Laban lang. Hanggat may bukas, may pag-asa.
Di ba? Laging ganun naman eh. Kung may dilim, kasunod niyan, liwanag.
Correct.
Kung may araw, susunod niyan, dilim. Pero pagkatapos ng dilim, may liwanag.
May liwanag ulit.
Di ba? Kapag may araw, kapag uh, Lunes ka, susunod, may Martes. Di ba? Laging may sumusunod eh.
Oo. Correct.
Kung malungkot ka ngayon, susunod niyan, masaya ka naman. Hindi habang buhay at hindi laging malungkot ka.
Yes.
Darating at darating sa buhay mo na magkakaroon ng pagbabago.
True.
Dahil ikaw ay uh, dinala ng uh, Diyos sa mundong ito para maranasan mo ang lahat ng uh, biyaya na may siksik, liglig at umaapaw na blessing, di ba?
Yes, let's manifest it, mga ka-vibes.
Mm-mm.
Kaya natin yan.
Kaya naman sa lahat ng ating mga vibes, kapit lang, ngiti lang, dapat good vibes pa rin.
Correct.
At gusto lang natin batiin ang lahat ng ating mga ka-vibes na sabay nanonood at nakikinig sa one oh two point three F M Radio Baguio.
Gayon din sa ninety-seven point five F M Radio Jensen.
Yun o! At sa mga bago tayong favorite sa Caloocan at Makati.
Tayo rin ang bagong favorite sa Bulacan at Rizal.
At syempre, baka gusto natin batiin yung mga nanonood sa atin sa ating uh, YouTube Live sa ninety-two point three F M Radio Manila YouTube channel. O, diba? Maraming maraming salamat po sa inyo.
Oy. Oy, kay Miss Kate.
Oy, si Miss Kate, diba?
Mm-mm, nanonood, nakikinig.
Nanonood. Kate Dizon.
Big hugs daw.
Nan- big hugs. Ah. Mukha mo, big hugs.
Oo. <laughs> Nang-away pa rin.
Away pa rin. Kay Jeff Oliveros, Louis Basco, sabi niya, biglang bumalik yung luha ko.
<laughs> Sabi nga ni Louie Vasco, napaurong.
<laughs> Napaurong ba? Si Jeff Oliveros, buset, hindi lang si Kim, pati mga listener na umiyak.
<laughs> Uy, may F M R Jensen na nakikinig.
Ah! Uy, maraming salamat, F M Radio Jensen. Salamat po sa inyo.
Oh, nakakaiyak naman kayo ka-vibe. Sabing ganon.
Salamat. Uy, ninety-seven point five F M Radio Jensen. Salamat po ah. Thank you.
Hi, Edwin Bunagan. Uy, kapangalan mo pa yung tatay ko. <laughs> Edwin.
Edwin din.
<laughs> Hi!
Ah, uh, ganun talaga.
Kay William Mortel, Daniel Yap.
Oo, dapat lahat tayo mga ka-vibes, huwag masyadong padala sa problema.
Yan. Maraming salamat.
Ngiti tayo para hindi ba stroke.
Correct! Correct!
Mm-mm.
Hingi kayo pera kay Kiko pag may kailangan lang kayo.
Oo, ha?
<laughs>
Bunga nga mo naman.
Hoy!
<laughs> Hindi ka dapat Tito Kalikot eh.
Ano?
Mayor Kiko. <laughs>
Tama. Mayor Kiko. Bakit ganun?
Uh, pag may ano daw, financial assistance, beke naman.
Oy, pinatawag ko kayong lahat!
<laughs>
Pinatawag ko kayong lahat para pumila sa ayuda.
Ayan na, ayan na, pipila na kami.
Pila, pila, pila!
Ako una ha, ako nasa unahan.
Pila, pila.
Ako nasa unahan.
Wala magtutulakan, lahat mabibigyan.
<laughs>
Oh, oh, di ba? Oh, wrong. Mm. Ka-Vibes, muli tayo magkarinigan bukas sa Ang Drama Mo Live!
Live!
Pero kasama niyo pa rin hanggang alas dose ng tanghali ang two K sa umaga.
Ang two K na pampasaya, Kiko Kalikot!
Kim Churva! Na lagi nagpapaalalang, kung hindi ako ang dahilan ng iyong pagngiti, tanggalin na lang natin yang ngipin mo!
Ngipin mo! Arr.
Arr! Dami mang rrr. Arr! Ito ang ninety-two point three F M Radio Manila.
Your favorite music radio, Ka-Vibes!
The Vibes!
Ang oras, ten fifty!
Anong oras na? Pinakikinggan dahil tunog number one!
Number one!
Ang totoong drama.